So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Nalagay na natin yung mga red eye natin dun, no, sa tanks. Kaya ngayon, magpakain tayo ng gel food sa ating mga isda. Yan. Ito palang gel food sa to is yan. Ilalagay ko na sa comment section or itatag ko na lang si sir. Yung mga gusto mag-order, si Molito, yung kanyang yan, oh. Amoy, ito siya, oh. Parang ano yun? Amoy boy bawang. Kasi may bawang to, ay, oh, bawang. Yan, oh, kita nyo naman. Oh. Yan yung gustong gusto ng isda ko. Kasi alam nyo kung bakit. Mas maganda kapag may garlic ang pinapakain mo. Pampa ng immune system, pampalakas. Yun, oh. Hindi pa nakita ng iba. Kaya ayan, pakain lang tayo ng gel food. Dito sa mga red eye natin. Yun, oh. Ito na yung mga red eye natin na jumbo. Dito natin nilagay. Food trip na sila. Mamaya kainin na lang nila yun dyan. Naninibago pa sila sa lagay nila. Sobrang laki kasi. Dito sa guppies yan. Ganyan lang tayo magpakain ng gel food. Then mamaya water change na naman. Kasi alam nyo, ang gel food is kapag kumain ng isda mo is mamaya tatae yan. Para mabilis silang matunawan. Yung kinagandahan sa gel food. Buo-buo pa yung bloodworm mo. May bloodworm pa pala to. Nahalo. Makita nyo talaga yung hinahalo dito. So yun, oh. Di ba may bloodworm pa. Yan. Hindi na tayo mag-i-edit-edit. Rekta na tayo pakain mga isda natin. <laughs> Long video ba to? Ano try natin? You know, nagsisikain na na. Then kapag di natin to naubos, lagay natin sa rep. Ayan. Ganyan na tayo magpakain ng gel food mga bossing. Di naman kasi sila mahirap eh. Lalo ito, i-prepare tong gel food. Mabilis lang, kaya ano pa yun tayo, check out na kayo ng gel food kasi mabilis lang to i-prepare. Lagay ka lang na mainit tubig, tapos tansyahin mo yung ilang gusto mong ilagay na pakain. Ano, food trip sila. Ito wala pa tong laman. Nandun na yung marble natin nakalagay. Dito. Ay, yung marble pa pala dito. Kala ko wala nakalagay dito yun, oh.
Yan lang, di ba? Tapos tayo magpakain. May natira, lagay sa ref. Hindi naman ito napapanis, basta ang lalagay sa ref, mga bossing. Kaya, ayan o. Dami pa, pang one week na yan. Ganyan lang tayo magpakain dito sa backyard natin ng gel food. Tatag ko na lang si sir. Ayan, lalagay sa comment section yung mga gusto mag-PM. Yan, PM nyo na siya. Sa bagsak muna. Kamalman.